Yan mga ka-Road Warrior, sumpit si Idol Belleza. Higher din yan mga ka-Road Warrior. Dito pala kami sa ahon ng Kulakling. Ayan, matulin siya. Kasi ordinary naman siya. Ako naman gapang at medyo loaded tayo. Maraming pangarga sa estribo. Tsaka pasahero din. Ayan. Ito lang mga ginagawa ng mga bus driver pag sa gabi, pag biyahero. Kipagkulitan ng konti para di antukin kasi napakalayo pa ng Sariaya Quezon mga ka-Road Warrior. Kaya kanya-kanyang diskarte na lang. Lalong lalo na sa amin, may overspeeding kami hanggang eighty kilometers per hour lang. Kaya diskartehan, yan, medyo nabitin si Idol dyan kaya umangat na ako. Dito sa unahan natin ng R M B. Ayan. Takbo ko dyan is seventy pa lang yan. Hanggang eighty kilometers per hour lang kasi kami. Kaya pag tumakbo sila ng eighty, wala na, di ko na sila maunahan.